Pinangunahan ni Senador Mark Villar ang investigasyon sa mga D P W H official. Pero paano matitiyak ang accountability kung posibleng dawit din dito ang kanyang pamilya mismo? Higit labing walong bilyong piso na kontrata kuha umano ng kumpanya na may koneksyon dating D P W H Secretary at ngayon Senador Mark Villar ang naisiwalat.
Sa isang panayam nitong Oktubre uno, ibinunyag ng Department of Justice na nagsimula na ang paunang imbestigasyon tungkol sa mga kontratang nagkakahalaga ng halos labing walong bilyong piso na umano ay napunta sa isang kontratista na may kaugnayan sa pamilya Villar. Ang nakikita ng D O J ay may posibilidad na may prohibited interest dahil ang dating kalihim ng D P W H at ngayon ay senador na si Mark Villar ay pinsan ng isa sa mga tumanggap ng kontrata. Ang mga proyektong ito ay hindi maliit. Kasama rito ang mga kalsada, flood control at iba pang mahahalagang imprastraktura na inaasahan sana ng taumbayan na mapupunta sa patas na bidding. Ang tanong ngayon, paano nangyari na sa kabila ng mga regulasyon ay tila may kapangyarihan pa rin ang iilang pamilya na makaabot sa ganitong kalaking halaga ng kontrata? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Hindi lang si Mark Villar ang binanggit sa investigasyon. Malinaw na sinabi ng D O J na saklaw din nito sina dating Senadora Cynthia Villar at kasalukuyang Senadora Camille Villar. Ang pagbanggit sa kanilang tatlo ay nagpapakita na hindi lang ito tungkol sa iisang tao, kundi tungkol sa posibilidad na ang buong pamilya ay nasasangkot sa issue. Sa puntong ito, ang D O J ay naghahanap ng mga dokumento at ebidensya upang makita kung talagang may basehan nga ba ang mga paratang. Sa kanilang panig, mariing itinanggi ni Senador Mark Villar na siya ay may koneksyon sa kontratista o sa mga proyektong nabanggit. Ayon sa kanya, wala siyang kaugnayan sa kumpanyang iyon at ipinagtanggol pa niya ang panahon niya bilang kalihim ng D P W H. Ang kanyang punto ay malinaw. Wala siyang kinalaman at hindi siya nakinabang sa mga kontrata. Ngunit sa mata ng publiko, ang simpleng pagtanggi ay hindi sapat. Kailangang makita kung may mga dokumento, komunikasyon o iba pang ebidensya na magpapatunay kung tama o mali nga ba ang kanyang pahayag. Mahalaga ang usaping ito dahil nakataya ang tiwala ng mamamayan sa proseso ng pamahalaan. Kung totoo na ang isang kontrata ay napunta sa isang kamag-anak ng isang mataas na opisyal, lumalabas na ang sistemang dapat patas ay nagagamit lamang para sa pansariling interes. May dating ulat na halos lahat ng bidding para sa mga flood control project ay kontrolado na at hindi patas ang labanan. Kung ganoon ang kalakaran, paano pa makakasiguro ang taumbayan na ang kanilang buwis ay ginagamit ng tama at makatarungan?
Isa rin sa mga dapat bantayan ay kung paano tatakbo ang legal na proseso. Ang investigasyon ay maaaring tumagal at maraming haharapin na dokumento at testigo. Ang D O J ay nagsabi na hihingi rin sila ng mga kalakip na dokumento mula sa mga lumabas na ulat upang magkaroon ng mas malinaw na basehan. Hindi pa rin malinaw kung saan hahantong ang lahat, ngunit tiyak na tataas ang presyon sa ahensya na magsampa ng formal na kaso kung makakakita sila ng sapat na ebidensya. Ngayon, sisilipin naman natin ang mas malalalim na detalye kung paano itinutukoy ng D O J ang sakop ng investigasyon, ano ang sinasabi ng Villar ngayon, at paano ito makakaapekto sa mga susunod na hakbang. Ayon sa D O J, hindi limitado ang investigasyon sa isang uri ng proyekto lamang. Sinabi ni Justice Secretary Remulla na kasama sa susuri ang lahat na iimbestigahan nila pati ang mga kalsada, flood control, overlay, revetments, anumang kontrata na maaaring may kaugnayan sa kontratistang may ugnayan sa Villar family. Ang halaga ng nasasabing kontrata ay nasa walumpu't pitong punto limang bilyon at sinasabing ito ay napunta sa isang kumpanyang may kaugnayan sa pinsan ni Mark Villar. Tinututukan din ng D O J ang panahon na pinamunuan ni Mark Villar ang D P W H na mula two thousand sixteen hanggang two thousand twenty-one. Sa loob ng panahong iyon, lalong titingnan kung may mga kontrata nga ba siyang naipamahagi sa kamag-anak o sa negosyo ng Villar family. Bukod pa rito, sinabi rin ng D O J na hihiling sila sa media outlet na naglathala ng ulat gaya ng Bilyonaryo na isumite ang mga dokumentong kanilang nakalap para gawing basihan ng mas malalim na pagsisiyasat. Matapos lumabas ang mga paratang, agad namang nagsalita si Senator Mark Villar. Ayon sa kanya, walang direktang pagmamay-ari o kontrol siya sa anumang kumpanya na nakakuha ng D P W H contracts noong kanyang termino. Sinabi rin niyang sinusuportahan niya ang investigasyon dahil wala siyang tinatagong impormasyon. Para lalo pang linawin ang usapin, hinimok rin si Villar na sumagot sa Independent Commission for Infrastructure. Nakasaad sa isa niyang tinanggap na sulat na darating ang araw na kakasuhan siyang harapin ang mga tanong tungkol sa pamamahala, budget, pagmomonitor at pagpapatupad ng mga proyekto noong siya pa ang kalihim ng D P W H. Ngunit maliwanag din sa paliwanag ng D O J na ang mga ulat sa media ay leads lamang at hindi pa ito ang katotohanan, kaya't kailangan pa itong mapatunayan sa investigasyon. Una, kailangan dapat makuha ng D O J ang mga dokumentasyon, mga kontrata, bidding records at komunikasyon sa pagitan ng kontratista at Villar family. Kung hindi maipakita ang malinaw na papel nito, mahihirapan lang silang magpatuloy sa kaso.
Pangalawa, kailangang maipakita ng Villar side ang kanilang sariling ebidensya na wala silang conflict of interest. Dapat silang magsumite rin ng financial disclosures at mga ulat noong panahong pinamunuan niya ang D P W H. Pangatlo, may mga interview at testimonya na kailangang kunin mula sa mga opisyal, inhinyero ng distrito, kontratista at iba pang taong may alam sa mga proyekto. Pang-apat, kailangang bantayan ang bilis ng proseso. Mahabang legal na laban ang maaring pagsalubong dito gaya ng pag-apela, pagtanggi sa demanda at maging ang posibilidad ng pagkaantala dahil sa impluensya at kapangyarihan. Hamon din sa D O J na manatiling independyente at hindi matakot sa presyur mula sa mga malalakas na personalidad. Kung susuko o magpatumpik-tumpik lang sila, ay tiyak na mawawalan lang ng kredibilidad ang investigasyon. At higit sa lahat, kailangang malinaw rin sa publiko kung ano ang magiging batayan ng hatol, ano ang magiging pamantayan, at paano isisiguro na magiging patas ang paglilitis. Kung mapapatunayan na may conflict of interest at napatunayan na nakinabang ang pamilya Villar sa labing walong punto limang bilyong piso na kontrata, maaaring masampahan sila ng kasong kriminal at administratibo. Kasama rito ang posibleng paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act na tahasang nagbabawal sa mga opisyal na makisangkot sa mga kontrata ng gobyerno kung may direktang ugnayan sa kanila. Maaari ring magkaroon ng pagbawi sa mga kontratang pinasok, lalo na kung makitang hindi patas ang naging proseso ng bidding. Kapag dumating sa puntong ito, hindi lamang pangalan kundi ang mismong politikal na karera ng pamilya Villar ang maaaring malagay sa panganib. Sa kabilang banda, kung mapapatunayan namang walang sala ang pamilya Villar at walang direktang ebidensya ng kanilang partisipasyon, magiging malaking halimbawa ito na kahit malalaking personalidad ay dumadaan sa parehong proseso ng pagsusuri. Gayunpaman, nananatiling hamon ang pananaw ng publiko. May posibilidad na kahit mapawalang sala sila ay mananatili pa rin ang duda dahil sa kasaysayan ng bansa kung saan maraming kontrobersya ang nauuwi sa wala kapag ang sangkot ay malalakas na pamilya sa politika. Hindi maikakaila na ang Villar family ay kabilang sa pinakamayaman at pinakamakapangyarihan sa bansa. May negosyo sila sa real estate, retail, at iba pang sektor na nakakaapekto sa milyon-milyong Pilipino. Ang pag-usbong ng isyung ito ay maaaring makaimpluwensya sa pananaw ng mga botante, lalo na sa susunod na halalan. Kung makita ng publiko na may pagkukulang, maaari itong makaapekto sa tiwala at suporta sa mga kandidatong may apelyidong Villar.
Sa negosyo naman, ang anumang negatibong impresyon ay maaaring makaapekto sa kanilang reputasyon bilang isa sa mga pangunahing negosyante ng bansa. Ang pinakamahalagang tanong ay kung paano haharapin ng Department of Justice ang kasong ito. Ang pagiging patas, mabilis, at malinaw sa paglalabas ng resulta ang magiging sukatan ng kanilang kredibilidad. Kapag nakita ng taumbayan na may pag-uurong-sulong, lalo lamang lalakas ang hinala na ang hustisya ay para lamang sa mahihirap at hindi para sa mga makapangyarihan. Ngunit kung magtatagumpay ang D O J na ipakita na kaya nitong hawakan ang ganitong malalaking kaso, maaari itong magbigay ng bagong pag-asa na may saysay pa ang batas at may pag-asa pa ang hustisya sa bansa. Ang investigasyon ay hindi lamang tungkol sa isang pamilya. Nakaugnay rin ito sa pondo ng bayan na mula sa buwis ng lahat ng mamamayan. Ang bawat pisong napupunta sa maling kamay ay pisong hindi nagagamit para sa paaralan, ospital, kalsada, at iba pang serbisyong kailangan ng mga Pilipino. Kaya mahalagang bantayan ang kasong ito dahil direktang nakakaapekto ito sa kalidad ng buhay ng bawat isa. Sa puntong ito, malinaw na hindi basta-basta ang kahihinatnan ng isyung ito. Maaari itong maging malaking halimbawa ng pananagutan o maaari rin itong maging dagdag na dahilan para mawalan ng tiwala ang publiko sa sistema. Nasa kamay ngayon ng Department of Justice at ng mga kaugnay na institusyon ang pagpapakita kung talagang pantay-pantay nga ba ang hustisya sa bansa. Ikaw, sa tingin mo ba mananaig ngayon ang katotohanan at hustisya o matatalo muli ito ng impluensya at kapangyarihan? Ibahagi mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.